Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot.
Hello, magandang araw mga kababayan. So, dako tayo dito kay Taong Gubat Ghost Filming. I mean, di ba? Ang dami niya naloloko dito sa ano, ito start tayo dito sa isang video niya.
Hey.
Dali lang nag-commercial pa si Taong Gubat. So ito, meron siyang inaano dito, meron siyang piniplay. Ano ba tong ano niya na to?
Ayan, dito na kahoy na to.
Yan oh, may Man, ano ba yan?
May nakita kayo?
<laughs> Tinan mo to, lumilipad na to. Oh. Di ba? Sa totoo lang, harap-harapan mo nang ginagago yung mga tao dito, men. Hindi maganda yan, di ba? Yung gawain na ganyan.
Ayan, dito na kahoy na to. May nakita kayo?
<laughs>
Yun yung ako may nakita para may yan, dumaan oh.
Oh, meron namang isa, oh, may dumaan.
Ano po, kumusta po kayo mga kabano? Yan ano, ngayon, papunta muna.
Ngayon, manluloko na naman ako sa inyo.
Punta muna natin yung
Manluloko! Ang bihira ka! Tapos sasabihin mo, Balmon, ito yung ano, hayaan natin kumita? Hayaan natin kumita, manloko? Ano ba? Manluloko. Ano pa ba yung isang kabulshitan mo dito ito? Ano ba to? Kaibigan mong fairies. Ano nangyari dito sa kaibigan mong fairies? Ayan oh, man, ano ba yan? <laughs> Ano sinabi ng ano? Napakaswerte meron fairies. Ang daming tangang naniniwala. Ang swerte mo, bro. Kahit na may kaibigan kang fairies, mababait ang mga yan, tulungan ka nila. Ang cute ng mga <laughs> fairies. Tingnan natin tong kabullshitan mo na to, men. Ano ba tong kabullshitan dito? Alam, may babala ka pa dito eh.
Pasensya na kayo mga kagubat, hindi po makita sa camera natin yung multo. Kasi nga hindi ka nakahanap ng green screen. Ito. Meron pa. Di ba mo may multo na at may Paris pa.
Dami fairy mga kubat. Oh.
<laughs> Yung traces ng green screen hindi mo pa inayos yan, men, oh. 'Di ba? Dapat in-adjust mo man lang sana yung ano yung chroma. Ano tong Taong Gubat ghost filming? Bihira ka. So ito yung pinaka-highlight nung ano, ito yung pinaka-highlight nung video, 'di ba? Kasi ito yung madaming nagsabi sa akin eh na na-expose ko daw eh. 'Di ba? Saan ba 'yon? Ano ba yan? Puro commercial. Anyway, at least kahit pa paano makatulong tayo sa channel ni Taong Gubat Ghost Filming. Alam mo, men, yung pagkita sa YouTube hindi naman pinipigilan yan eh. 'Di ba? Gusto ko nga maging successful ka eh, pero hindi sa ganitong paraan na uululin mo yung mga tao. 'Di ba? Men, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ganyan lagi ang ginagawa mo? O ito daw, oh. Isi-set up niya yung camera.
Check ko lang ito camera para maganda. Ayan, okay na yan.
Dito bilib na bilib yung mga tao sa'yo, men eh. Yung nangyari to. Manloloko talaga to si Taong Budol eh. Bihira ka, taong budol ka. Bakit ba anong ano ka sa pambubudol? <laughs> Di ba? Okay lang sana kung nagko-content ka, sabihin mo na ito ay for entertainment lamang. Hindi ang ganyan na nambubudol ka. Nasa na? Ay, may lumipad na fairy, oh. <laughs> Paglagay mo dyan. Ano na, palabasin na yung fairy, men.
Oh. Ayan, biglang lumabas yung fairy, oh. Ayan na. Oh, dumami yung fairy, oh. Ano yan? Nag-glitch-glitch pa yung fairy mo, men, ah. Oh, nasa palad niya pa. Oh, daig kayo, di ba, men? Oh, kinawayan niya pa. Oh, tapos, ano yung fairy, di ba? Galing, di ba? Alam mo, men, ako, may ano din akong fairy, eh. May ano din ako, may friend din akong fairy, di ba? Padadapuin ko dito sa palad ko, ha. Di ba? O yan, oh, kaibigang fairy. O, kamusta na? Hi. <laughs> Di ba, men? <laughs> Paano ko nagawa yon? Paano ko nagawa yon, mga minamahal kong kababayan? So, dito kasi, merong isa-search na ano, fairy with green screen. Ang i-type nyo sa YouTube, ayun o, fairy green screen. Lalabas na dyan ang mga uri ng fairy. Bakit naka-green screen yan, men? Katulad nito. Oh, darating siya, then gaganyan, di ba? Oh. Tapos iikot ng ganon. Yan yung pattern ng fairy ni Taong Gubat. Iaano ko lang ha, ilalagay ko. Nakukuha kasi sa YouTube yan, mga men eh. At i-explain ko kung ano, kung paano ginagawa yan, yung green skin fairy na yan.
Hi.
Diba? So dito natin ilalagay ito. Ngayon balikan natin si Taong Gubat, yung movement ng fairy niya. Diba? After kayo lokohin ni Taong Gubat, ni Taong Budol pala, sorry. Sabi ni Taong Budol, andyan daw eh. Tingnan mo yung movement ng fairy niya ha. Ay, mga ano, mga fanatic nitong budol na to. O, ito yung ano, ito yung movement ng fairy niya. Oh. Oh, 'di ba? Yan, oh. Tapos tatumbling yung fairy niya, men eh. Oh, gagano na, tatumbling. Oh, 'di ba? Same na same na movement nitong nasa green screen na to. Na ganyan din ang gagawin. Pupunta diyan, tapos tatumbling din yan. Ay, sorry, hindi niyo pala nakikita, sorry. 'Di ba? Nanggaling yung fairy diyan. Tapos tatumbling. Oh. Ngayon, ipaliwanag ko sa inyo kung paano nangyayari. May reason kung bakit green screen kasi. Kasi madaling i-delete pagka ibang kulay yung nandun sa gilid eh. Sa chroma key po yan sa video editor. Ito po yung ano, yung proseso kung paano ginagawa.
So, nandito tayo ngayon para i-demonstrate kung paano ginawa yung fairy na dumadapo sa kamay. So, kanina pinakita ko naman sa inyo yung green screen kung saan nakuha, di ba? So, ang gagawin natin, i-download yung green screen, then i-import natin yung video. Ito yung video na yun, no? Di ba? Ito yung video na dinownload. So, makikita natin dito, green screen pa yan. Diba? Ang gagawin ko ngayon, kailangan maalis yung ano eh. Maalis yung green eh. So, dito sa video editor, may chroma key na feature. Ito, chroma key. Yan. Ngayon, aalisin natin yung green. I-adjust natin yung range. Sasagarin natin para mawala yung ano. So, lalabas, si fairy lang yung ano, si fairy lang yung mismong maiiwan. Diba? Dali, dali. Wait lang. Ayan. So, si fairy lang yung lalabas. Ang gagawin natin, ima-match natin ngayon dito sa kamay ko. Yan. Diba? So, pagka pinlay natin ngayon yan, hindi, ayusin natin. Kasi hindi, ano eh, hindi siya pantay eh. Kailangan pantay yung, diba? Wait lang ah. Ayusin natin. <laughs> Dapat saktong-sakto dun sa paglabas ng fairy. Lalabas yung fairy. Diba? Nandiyan na sa palad ko. Dali. Dapat nakaganyan. Gumagalaw kasi yung palad ko, men eh. Pero you get the point, ano? You get the point, di ba? So, ganun lang po kadali gumawa ng fairy na, ano, na, ang tawag dito na video. So, hopefully, alam nyo na kung paano. Dahil lang, ika-cut lang natin to para mawala yung ano. As in, yun lang talaga yung pinapakita. Hindi man, kasi pwede mo pang linisin yan eh, sa adjustment nung chroma key eh. Pero you get my point, di ba? Pagka pinlay mo nga naman yan, mga men, lalabas yung fairy, saktong-sakto do sa palad. Ayan, di ba? Hindi man siya pantay, pero you get the point. <laughs> Anyway, yan lang naman po, ano. So, back tayo dun sa pinag-uusapan natin.
O, di ba? Di ba? Napanood nyo kung paano kayo inulol ni ano, ni Taong Gubat, ghost filming sa kanyang ano, sa kanyang kagaguhan. Please lang, 'di ba? May naloko ka na dati eh, yung kasamahan mo na ano, na napatay ka mo, na nataga, na marami nag-condolence sa'yo. Ang dami mo niloko, men. Hanggang kailan mo paninindigan yung panluloko mo na yan? 'Di ba? Kailangan pa bang ilapit ng tao? Actually, nilapit lang sa akin ng tao yan eh, na i-debunk ka daw eh. 'Di ba? Kaya ako ginawa tong video na to, supposed to be dapat tapos na kasi may nagsabi, o paano mo ikapapaliwanag yan, oh? Nasa palad niya yung ano, yung fairy. At kasama rin yung mga kagaguhan mong video dito, mga green screen lahat yan. Yung katulad nito, yung kumot na lumulutang na yan, green screen din yan.
Area kung saan ko na
Tingnan mo ha.
area. Dito na kahoy na to.
Tingnan mo ha. Biro mo ganyan oh. Gumagalaw yung ano niya, yung camera niya, pero yung multo, dire-diretso lang ano, hindi man lang
Tingnan mo kung may nakita kayo. Tingnan mo kung may nakita pa may yan, yan, dumaan oh. Hala.
katarantaduhan na ito ni ano. Bahala kayo dyan kung gusto nyo maniwala. Ako na ipaliwanag ko na kung paano nangyari. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye. <laughs>
Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot.